Hello, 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 hello! Isang magandang araw sa ating lahat. At muli nagbabalik sa inyong camera. This is your Miss Universe 1981. It's MarengMar Vlog. And welcome to this video. At this video po ay magluluto tayo ng hapunan sa Hinaguan Nature Park. Ang ating lulutuin ay special na bulalo para sa mga akla. And thank you so much, CC Canada, for sponsoring our dinner tonight. And ayan na nga, hinugasan na natin ang ating 5 kilong beef para po pakukuluan na natin. So after na paghugasan, ay lagyan natin ng konting asin. Yan, asinan na natin. And after that, ay ihalo-halo natin para mamekos-mekos din yung asin. And lagyan natin ng ating laurel, Jose P. Laurel. <laughs> It's laurel, guys, para po sa ating lahat. And after that, ay lagyan na natin ng pamintang buo and water, of course. Water, fresh water from Hinaguan River. <laughs> Charot lang. And yan, nakasalang na po sa ating stove ang ating pakukuluang beef or karne ng baka. Ayan, meron din tayong isda, 3 kilong isda para po iihawin. At ito po ang isa sa mga dishes na ating i-prepare. So, iihawin po natin yan. Nakatimpla na po yan with asin and granules. Depende po kung anong timpla nyo. Basta kami, nagtimpla kami ng granules and ng asin para masarap. So, while they are having, while sila nag-grill or nag-iihaw po ng isda, ay i-prepare natin ang ating mga ingredients para po sa ating bulalo. Ayan. And una kong i-prepare ang ating capsicum. So this is what we call atsal sa amin. Or this is called bell peppers. And masarap po to. At ito lang po ang ating i-aromatics para sa atin. So, lima po siya yung slice ko kasi 5 kilos po siya. So, dapat marami din po yung ating capsicum. And of course, ipiprepare ko na rin ang ating onion. So, ating onion po dito ay 60 pesos per kilo. Ang mahal ng onion ngayon. And of course, ay 60 pesos or 106, depende, ay, basta 100 to kapin yan. So, <laughs> i-prepare natin, tatlong onion po ang ating ilalagay kasi 5 kilo po to. So, mas maraming ano, aromatics, mas masarap siya. So, after ng ating aromatics, onion at ating capsicum, ay, capsicum, bell peppers, ay ipiprepare na natin ating pechay. Dito ang bugkos or isang tali ng pechay ay nagkakahalaga ng 10 pesos. Ayan, so baka mumura-mura ka dito kasi by tali dito, hindi to by kilo dito sa amin. Kasi I guess by tali din dyan sa talipapa nung nagkatira kami sa Manila. By tali ba yun? Basta masarap tong pechay para sa ating bulalo. And after ng pechay ay bumili sila Gwen at Inday, sila po yung na-assign for their purchasing ng ating ingredients. So sila po Ay bumili ng ating mais. This is sweet corn para sa ating bulalo. Masarap yung sweet corn kasi nagbibigay siya ng tamis sa ating sabaw na bulalo. So, 2 kilo po yung binili nila. So, 1 kilo lang ano ko kasi it's 5 at maramihan na rin. Marami na rin siya. So, after that is ang ating potato, ang ating patatas. No, yan. So, after balatan natin patatas ay atin nang i-slice ng paganyan dahil yung patatas po ay nagbibigay din ng lapot at tamis sa ating sabaw. So ganyang slice lang kasi it's bulalo, hindi siya pwedeng small pieces kasi mas ano siya madaling maano ba, malambot at into pieces siya. So yan na ang ating ingredients, guys, ang ating atsan, ang ating sibuyas, ang ating patatas, ang ating corn, sweet corn, ang ating pechay na walong tali po ang ating in-slice. And of course, na kumuha rin ako sa farm kasi may tanim kaming sili dito, tinanim ni Nina. So maraming bunga po kaya kuha na ako ng mga lima para po may mga anghang na lasa sa ating sabaw. At ayan na nga, ganyan na, luto na po after pag-prepare ko kasi it took me mga almost an hour. So pagpunta ko dito, ganyan na po ang itsura ng ating inihaw na isda. So luto na po yan, malapit yung maluto and malapit din maluto ating bulalo. <laughs> Yeah, after po kuluan sa ating pressure cooker ay, ayan, binuksan ko na siya. Actually, in-off ko ha, para hindi siya sumabog. So, after pag-off ko niya, in-on ko muna ng stove at yon, kumulo siya after 5 minutes at lagyan natin ng pampalasa ang ating beef cubes. Ayun, dalawang beef cubes para po sa ating 5.5 kilo na baka. So maramihan talaga to kasi maraming kakain. So after nyan ay lagyan natin ng granules. Depende po sa inyo ha kung maglalagay ko hindi. Ako ginalagyan ko siya ng granules kasi nagdadagdag ito ng lasa. Ayan. So prepare na din. Meron tayong Baguio beans pala sa ref, hindi ko nakita. So kinuha ko lang yung mga parang para siyang pisi dyan sa kilid niya. So ganun, hindi natin siya ni-slice. So after that ay i-check natin after 30 minutes na pagpakulo, no, with ano na siya, with papatimpla sa ating baka. Ayan, so sira po yung luwag natin. <laughs> So kumuha na ako ng the stronger na luwag para sa ating bulalo. So chinek ko yung bulalo natin if okay na. So I think it's not yet okay. So pakukuluan pa natin siya for another 20 minutes.
And of course, after 2 hours, ay halo na natin ang ating corn soup. Charot. It's mais. Ang dami ng ano niya, ang daming binili na Gwen kasi parang 2 kilos, di ba? So 1 kilo lang kasi ang rami na eh. So baka maano siya.
Ah!
Ma-overflow. Wala.
4 kilo?
Baka ma-overflow. And of course, lagyan natin ng water. It's very fresh water from Pasig River.
Nawasa.
Charot lang. Hinaguan River.
Another one. Okay, with the stuff.
Daga na.
Ayan.
4 kilo.
So, that's taklo. And ilalagay na natin ang ating, nilagay ko na lang yung mais and ilagay natin ang ating sibuyas din at ang ating capsicum, bell pepper para po may timpla na.
So what's next, Lumar?
Next will be our green beans. Green beans man eh. Baguio beans.
Baguio beans.
Yan. So hindi na ito siya cut kasi masarap yung hindi cut, diba? So ihalo na natin yan.
Nadi, ano? Apil din ng
Nakasalo ang kuan. And our potatoes.
potato.
Patapas na to. Yan. So actually, 8 pieces of potatoes po ito. So hayaan kumulo and it will cook ang ating chili mansi. Charot lang. Yan. Para may anghang light. And mekos mekos. Hindi na siya. Hayaan kumulo. So, taklob!
Paalis na kami ni Brenda.
Yan.
Malulong gawa ko.
Kaya din sinabi ko nga cancel. Ilagay niya ang kuan. Oh, sorry.
Yan, kumukulo na siya. So, lagyan natin ng patis. So, pwede kayo maglagay ng asin. Pero dito sa bulalo, nagpapasarap talaga is patis. So, dalawang patis nilagay ko, guys, para po mas lumasa ang sabaw ng ating bulalo. So, ayan, nakikita nyo naman. After na pangan ko ng string beans, so maganda, ay, string beans, Baguio beans, ay nakikita nyo naman no, ang sarap na siyang tignan. But, let's let it boil muna for how many minutes. So, after 5 minutes, ay nilagay ko na yung stem ng ating pechay. Kasi yung stem, yung unang, ano siya, matagal siyang maging malambot compared to the leaves, di ba? So, ganyan, nag-ano ko, nagsisipay talaga ako. And after 2 minutes po na pagpapaboil, ay nilagay ko na ang ating dahon ng pechay. So, yan na, luto na po ang ating bulalo, guys. Thank you, thank you so much for watching. Please do share this vlog po para mas dumami pong matakam at makita itong vlog. Thank you so much and have a good day!
Ito na ang ating bulalo.
So, ayan na guys. Naluto siya.
Oo.
Ay, abi ginawag video ra ka, dapat mag-live.
Let's eat. Ay na mo.
Alin na mo.
Ayaw lagi kay pula kay mong wait.
Meron kaming kiss. Thank you, atay na kiss. Thank you.
Wala tayo 1, 2, 3, go.
Maganda, sige na, dahil.
In the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, may gabi, Lord. Lord, pasalamat ko na mga pagka.
Uy, uy, ipatay sige hindi, hindi kita pwede.
Kaya pasalamat na mo ang pagkaon sa mga tubangan, Lord. Hinaut ko yung mga pagkaon ng sa mga tubangan, Lord. Kay ihatag mo sa kabasko sa karnaba sa mua o tagaan sa grasya, grasya sa among mga pamilya, Lord. Iyang kay di pangayo kay Kristo nga among Ginoo. Amen.
Amen. One, two, ready, go. Happy birthday. Happy birthday, Sisi Canada. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sisi Canada. Birthday to you. <laughs> Para magibingan, sige na. <laughs> Happy birthday, Sisi Canada. Go, let's eat.
Ay, mag-abay doon na, magkadago ka magnaong.
Ha?
Kamera. Diet man siya.
People, alin na board?
Ano ito kay Auntie?
Ay, ako gamay na naman.
Pag yung
Live lang ko ah.
Ah. Eh. <laughs> Nalimtan naman ako mga sign lang, mga sign ba? Trisha?
Pwede ba rin suba?
Ay, ay.
Sabaw ra jud ako ana. Pikaon na na. Sabaw ra ko ha.
Karon tayo, Jel.
Lalo tanan gid pa yan. F sa
Namay daghan kay yahong dito sa kuan oh.
Mura na dala na bilin.
Okay, kuan.
Sa wala na akong arthritis na ay akong uric acid. Wala dito sa atong sa no.
Strong magud na siya.
Siya pero grabe dito pa isog ba no.
Isog kay na makuyapan ka.
Asa si Chef?
Kung wala kaon.
Di ka na sa dai.
Nagkuha og kuan. Nagkuha og ano.
Di ko ganahan kay.
Baka.
Dili ka nang gadayet mo lagi ko.
Tawag dito.
Uy, pakita sa video, gamay ra kog kaon guys ha.
Oo.
Hindi ka mag-rice, dai? Ay, bawalan.
Ah, babae siya.
Muna ka nito, ikaw na.
ID is learn.
Kana yung pagod ka? Ha?
Ba, plato.
Kani nanda ko oh.
Dapat buo. Uy, na plato oh.
Kani kay butni kani ako na plato. Ayaw.
Ano ba ni kutsara?
Makag.
Tate?
Buta sa kong diri sakit.
Survival of the fittest, go! Ah!
Ano kayo?